Kung in possession kayo sa lupa for the last 40 years dahil ito ay nagkaroon ng bilihan, kaya nga lang eh hindi makita ninyo ang kasulatan o deed of sale, no, sa ginawang bentahan ng inyong yung lolo at saka yung may-ari ng lupa na parehong patay na rin. At yung apo ngayon ay pinapaalis na kayo. Abay, huwag kayong umalis. Manatili kayo sa lupa because yung pong inyong pag-occupy sa lupa, in possession kayo for the last 40 years, ay ibig sabihin po nito at kayo nag-exercise na ng tinatawag nating ownership, no? In possession kayo as being owner, okay? Ay may karapatan po kayo doon. Ngayon, whether manalo kayo o hindi is a matter of evidence. Ngayon, kung nawala na po yung dokumento, ay pwede naman kayong magtanong-tanong, no, doon sa may nakaalam na nagkaroon talaga ng bentahan. At maaari nyo itong ipresenta sa korte, no? Na para mapatunayan na nagkaroon talaga ng bentahan or maaari din kayong magpunta sa notarial section, no, sa Regional Trial Court at alamin ninyo kung baka may kopya, no, ang nasabing opisina sa nagginawang deed of sale ng inyong lolo at yung may-ari na baka may kopya pa sila, no? So at ganun din, no, sa assessor's office, tingnan ninyo kung ano ba ang status ng nasabing titulo at ganun, I'm sorry, no, sa tax declaration certificate, no, lalo na kung kayo naman ang nagbabayad ng tax declaration ng amilyar base sa tax declaration certificate, ay ito maituturing din na isang an act of ownership, no? Ngayon, i-check din ninyo sa Register of Deeds, no, kung ano mang status ng nasabing titulo. Ngayon, pwede kayo mag-file ng adverse claim, no, doon sa Register of Deeds, no? At makipag-ugnayan kayo sa lawyer upang sa ganun ay mabigyan kayo ng kaakibat na legal assistance, no, upang ma-assess ang inyong kaso at anumang mga ebidensya na mayroon kayo. Lamang na kayo pag may alam sa batas.